Nagluluksa ngayon ang buong entertainment industry sa pagpanaw ng veteran showbiz columnist, T V host at talent manager na si Manay Lolit Solis. At sa paglisan ni Lolit, bumuhos ang mga mensahe ng pagdadalamhati at pasasalamat mula sa mga alagang artista, kasamahan sa media, kaibigan sa politika at maging sa mga kapwa niya haligi ng industriya. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng showbiz sa pagpanaw ni Manay Lolit Solis. Bong Revilla Junior and Lani Mercado. Sa pagkawala ni Lolit, isa sa mga nangunang nagbigay pugay ang pinakamatagal niyang alagang si Bong. Sa Facebook, kalakip ng mga larawang kanilang pinagsamahan, inilarawan ni Bong ang namayapang manager bilang isang nanay na naging matatag na sandigan, tagapagtanggol at tunay na ina para sa kanya at sa kanyang pamilya. Anya, si Lolit ay hindi lamang naging bahagi ng kanyang buhay, kundi isang taong nagpakita ng wagas na pagmamahal at pagkalinga hanggang sa huling sandali nito. Ayon pa kay Bong, pakiramdam niya ay muli siyang nawala ng ina. At malaking kawalan si Lolit hindi lamang sa kanilang pamilya, kundi sa buong showbiz industry na buong buhay nitong pinaglingkuran. Samantala sa Instagram post ni Lani, inihayag niya ang kalungkutan sa pagkawala ng isang mahalagang tao sa kanyang buhay. Tinawag niya si Manay Lolit bilang kanyang sumbungan, tagapagtanggol, tagapagpayo at ikalawang nanay. Jolo Revilla. Nagpasalamat si Jolo sa pagmamahal at walang sawang suporta na ibinigay ni Lolit sa kanilang buong pamilya, lalo na sa kanyang ama. Inalala rin ni Jolo ang panahon kung kailan si Lolit ang naging manager niya noong siya'y aktibo pa sa pag-aartista at kung paanong inalagaan siya nito bilang isang tunay na ina. Ipinaabot niya ang pagmamahal at pangungulila ng kanilang pamilya. Anya, mahal na mahal ka namin, nanay. Pauleen Luna. Sa Instagram, ibinahagi ni Pauleen ang ilang convo nila ni Lolit sa nakalipas na taon. Para sa kanya, si Lolit ay nagsilbing mother, protector, fighter para sa mga alaga nito. Ayon kay Pauleen, bagamat hindi palasalita si Lolit, damang-dama ang kanyang pagmamahal sa gawa. Inalala niya na tuwing kaarawan at Pasko, kung saan humihingi si Manay ng lechon at mga regalo na kalaunan ay pinamimigay pala sa ibang tao, patunay na kanyang kabutihang loob. Taos din ang pasasalamat ni Pauleen sa pagbubukas ni Lolit ng maraming oportunidad sa kanya bilang artista at sa patuloy na suporta nito sa kanya bilang asawa at ina. Yasmien Kurdi. Sa Instagram, ibinahagi ni Yasmien ang screenshots ng kanilang text messages ni Lolit, pati na rin ang ilang picture nila together. Para kay Yasmien, si Lolit ay higit pa sa pagiging manager niya sa loob ng sampung taon. Nagsilbi raw itong ikalawang nanay niya hanggang sa siya ay ikasal at magkaroon ng sariling pamilya. Noong mga panahong alaga pa siya ni Lolit, lagi raw siyang pinoprotektahan nito lalo na sa mga biyahe nila sa ibang bansa. Ayon pa kay Yasmien, may pagkakataon din daw na pinagalitan siya ni Lolit sa harap ng maraming tao habang nasa airport sila. Iniyakan daw niya ito ng husto dahil sa sobrang hiya, ngunit habang tumatagal, nauunawaan ni Yasmien na yun ay paraan lamang ni Lolit na pag-aalaga, prangka at minsan masakit pakinggan, ngunit punong-puno daw ng pagmamahal.
Sandy Andolong and Christopher De Leon. Sa Instagram, ibinahagi ni Sandy ang mga larawan nila ng asawang si Christopher kasama si Manay Lolit sa iba't ibang yugto ng kanilang buhay. Ipinakita sa mga larawan ang matagal na pagkakaibigan at matibay na samahan nila sa dating talent manager sa loob ng maraming taon. Lorna Tolentino. Sa Instagram, ibinahagi ni Lorna ang ilang larawan ni Lolit na masaya at nakangiti. Kalakip nito ang simple ngunit makahulugang mensahe. Bukod dito, nirepost din ni Lorna ang ilang tribute post para kay Manay Lolit sa kanyang Instagram stories. Rocco Nacino. Nag-alay ng taus-pusong paggunita si Rocco kay Lolit sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang alaala mula sa Starstruck Season five kung saan isa ito sa mga hurado. Ayon kay Rocco, si Manay Lolit ay isa sa mga unang taong naniwala sa kanyang talento at sumuporta sa kanya bilang isang baguhang artista. Sunshine Cruz. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Sunshine isang emosyonal na video clip kung saan makikitang nagpapahayag ng pasasalamat si Manay Lolit sa kanya noong mas masasayang panahon. Kasabay ng video, nag-iwan si Sunshine ng isang taus-pusong mensahe nagpapakita ng kanilang matagal ng ugnayan. Salve de Asis. Ibinahagi ng columnist na si Salve, matagal ng editor ni Lolit sa Pilipino Star Ngayon at naging katuwang nito sa pagpo-post sa Instagram. Kanyang matinding pagdadalamhati sa pagpanaw ng isang taong hindi lamang naging mentor, kundi naging mahalagang bahagi rin ng kanyang personal at professional na buhay. Cristy Fermin. Sa kabila ng hindi pagkakaintindihan at pagkakaiba ng paniniwala sa ilang issue, napanatili nina Cristy at Lolit ang kanilang solid na pagkakaibigan. At sa paglisan ni Lolit, ramdam ang kalungkutan sa kapwa niya T V host at entertainment columnist. Sa programa niyang Cristy Ferminute nitong July five, ay nabanggit ni Cristy na never nasira ang kanilang friendship sa kabila ng mga pinagdaanan nilang intriga at issue. Hindi rin mapigilan ni Cristy na maging emosyonal na basahin niya ang laman ng isang text message na ipinadala sa kanya ni Lolit noong nabubuhay pa ito. Ikinuwento rin ni Cristy ang naging matinding emosyon nila nina Ogie Diaz at Salve Asis matapos sila mabalitaan ang pagpanaw ni Lolit. Ayon sa kanya, noong umaga ng araw na yon, hindi niya napigilan ang matinding pag-iyak. Inilarawan ni Cristy ang kanilang naramdaman na parang nawala ang isang bahagi ng kanilang puso. Arnold Clavio. Kasama ng isang larawan nila ni Manay Lolit, ibinahagi ni Arnold Clavio ang mensaheng, "Nay, salamat sa suporta at walang sawang pagtatanggol sa akin. Wala nang hirap at sakit. Paalam." Nino Muhlach. Sa kanyang Facebook page, nagbahagi si Nino ng larawan ni Manay Lolit kasama ng isang maikling mensaheng, "Paalam Nanay Lolit Solis." Mister Fu. Kasama ng mga larawan nila ni Lolit, si Mister Fu ay nagpaabot ng isang emosyonal at taus-pusong pag-alala sa namayapang manager na naging malaking bahagi ng kanyang buhay bilang mentor at kaibigan. Sinabi ni Mister Fu na mananatili si Lolit sa kanyang puso at nagpapasalamat siya sa lahat ng pagmamahal na natanggap mula rito. Inalala din niya ang mga masasayang sandali nila na puno ng kabaliwan at tawanan. Pati na rin ang mga pagkakataong ipinagtanggol siya ni Lolit at ang mga paharbat o biro na hindi niya kailanman tinanggihan.
Manny Villar. Ang businessman politician si Manny Villar ay paabot ng kanyang kalungkutan sa pagpanaw ni Lolit sa pamamagitan ng social media post. Naroon ang pasasalamat ayon kay Manny, si Lolit ay hindi lamang isang veterano sa industriya ng entertainment, kundi isang mahal na kaibigan din ng kanilang pamilya. Bong Go. Sa kanyang social media, nagpaabot ang senador ng isang taus-pusong pakikiramay sa pamilya at mga mahal sa buhay ni Lolit. Inilarawan ni Bong si Manay Lolit bilang isang haligi ng industriya ng showbiz. Lito Lapid. Sa kanyang Facebook post, inilarawan ni Lito si Lolit bilang isang haligi ng showbiz na higit kalahating siglo ring naglingkod sa industriya. Ayon sa kanya, ang makulay na buhay ni Manay ay sumasalamin sa kanyang pagiging maaasahan at mabuting kaibigan. Janice de Belen. Kalakip ng isang black and white photo ni Lolit, nag-alay si Janice sa isang taos-pusong mensahe bilang pagpupugay sa kanyang yumaong dating manager. Sa kanyang post, sinabi ni Janice na wala siyang mahanap na litrato nilang magkasama, ngunit hindi nito nabawasan ang lalim ng kanilang samahan. Ibinahagi niya na kahit hindi na siya minamanage ni Lolit, nanatili ang kanilang pagkakaibigan sa paglipas ng panahon. Alfred Vargas. Kabilang si Alfred sa labis na nagdadalamhati sa pagpanaw ni Lolit. Sa kanyang Instagram, kalakip na larawang pinagsamahan nila, nagpaabot siya ng isang emosyonal na mensahe. Ayon kay Alfred, lubhang nasaktan ang kanyang puso at parang nawala ang isang malaking bahagi ng kanyang buhay. Ngayon lang daw niya nagawang mag-post sa bigat na kanyang nararamdaman. Society of Philippine Entertainment Editors. Bilang pagpupugay sa yumaong si Lolit, naglabas ng opisyal na pahayag ang Society of Philippine Entertainment Editors. Sa kanilang pahayag, inilarawan nila si Lolit bilang isang matapang, prangka at hindi malilimutang personalidad. Hindi lamang sa mundo ng showbiz, kundi sa buong bansa. Isa siyang celebrity sa sarili niyang paraan na naging kilala sa kanyang tapang, matalim na pag-iisip at kakaibang estilo sa pagkikwento. Ayon pa sa grupo, malaki ang naging impluwensya ni Manay Lolit sa entertainment press. Bilang kolumnista, talent manager at T V host, binago at hinubog niya ang industriya at naiwan niya ang kanyang marka sa mga kasalukuyang miyembro ng media. Sa pagtatapos ng kanilang pahayag, nagpasalamat sila kay Manay Lolit sa lahat na kanyang naiambag sa mga kwento, katalinuhan, gabay, pagmamahal at aral na kanilang babaunin habang buhay.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!